Ayusin mo.
Stress mo pa ako dyan.
Alam nga ako lang ma-stress.
Dami mo pa ako sa stress. Sabi ko nga sa'yo, wala naman akong ginawa dun eh. Tinuro ko sa'yo yung clinic ko lang yun, tapos may ganun-ganun.
Oo nga, ayusin mo yung account ko. Bakit ganon?
Tumambay ko.
Ay, Diyos naman na baby. Ang mukha, mukha na siupaw. Oh. Ang balbo nilalab. Ayan, pinipilit kasi ay pa matulog.
Leodora po. Leodora pa.
Kawawa kanina. Namumula yung ano niya, puwet niya. Ayaw umalis sa potty niya, pasaway na bata. Marunong na to pagka ano, pupunta na yan siya sa potty niya.
Ay.
Ayan oh, ito pa nga pamumula oh. Pinipilit talaga niya eh. Tapos na nga siya nag-poops eh. Ah, Diyos, kawawa naman yan.
Buti umahon na siya dun sa ano, potty training.
Siya nakusa. Hindi na yata niya kinaya kasi inantay niya. Gusto nga niya mag-poops doon.